Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Siguro, siguro po, chair, chairperson, maging sa mga mall, baka may, pwede ko kayo makipag-ugnayan kasi ang dami pa mga senior citizens sa mall, tumatambay lang. Maghapon, inuubos ang oras doon. Baka pwede silang mabigyan doon ng kahit pa paano, pang merienda lang, pwede sila kung anong mapagkakaabalan. Kasi ma- makikita mo ha, sa mga mall, tambay, kape-kape, maghapon, talagang puro kwentuhan lang.
Oo. Oo.
Baka para mas ano, produktibo rin sila.
Oh, napakaganda ng inyong katanungan, Sir Eli.
Hmm.
Mamayang hapon po, alas dos ng hapon, meron tayong M O A signing dito naman sa S M Cares.
Yun.
Oh.
Kasi meron tayong ugnayan sa kanila na kailangan magbigay sila ng X number of senior citizens as part of their workforce.
Ba? Hmm. Hmm.
Isa po yan for the
Ah, okey, oh,
Aba, maganda.
employment.
hmm.
Pero isa po sa atin ding isinusulong ay magkaroon ng venue or lugar kung saan ang ating mga livelihood products ng ating mga nakatatanda ay pwedeng i-display para ito for marketing purposes naman.
Hmm.
At pangatlo na ugnayan natin sa S M ay ang magkaroon tayo ng venue for digital literacy platforms at saka financial literacy programs.
Ayun, opo. Hmm. Ayun. So, kahit part-time lang naman, hindi naman walong oras eh.
Ayan. Oo, tama.
Apat na oras lang, okay na po yung mga yan.
Yung tsaka yung mga magagaan lang like yung, ah, pag ano, pag, ah, assist 'di ba o magre maging receptionist o dadalhin mo kung saan uupo.
Pangkape lang. Hmm, hmm. Oo. Tsaka maganda raw dahil pag receptionist yung mga senior citizen.
Oo. Mas maasikaso.
Y- tsaka yung mga bata, susunod yun. <laughs> Di ba? Dinudumog yan ng mga estudyante. Opo.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!